Iniulat na si Vladimir Putin ay muling nawalan ng mas maraming sundalo matapos mahuli ng mga Ukrainian troops ang labing isang Russian sniper na naka-assign upang targetin ang mga posisyon ng mga tropang Ukrainian sa eastern city na Kharkiv. Ang brutal na pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin sa Ukraine ay nag-iwan ng malaking pinsala sa buong bansa dahil sa paggamit ng mga missiles sa mga pangunahing syudad habang milyon-milyong mga sibilyan naman ang lumikas upang makaiwas sa mga pambobomba. Ngunit ang mga Russian troops ay sinalubong ng mabangis at matapang na resistance mula sa mga Ukrainian forces at sa katunayan, ang mga sundalo ni Putin ay nagdurusa ngayon dahil nagtamo ito ng maraming casualty, kabilang ang ilang mga high-profile na military personnel ng Moscow. Ngayon ay dumanas na naman ng malaking dagok si Vladimir Putin matapos lumabas ang mga ulat mula sa Security Service ng Ukraine na nagsasabi na nahuli ng kanilang mga tropa ang labing isang Russian sniper. Samantala, sinabi ng isang independent Ukrainian media service na Hromadske International sa kanilang tweet ng Security Service ng bansa ay ipinaalam sa mga Ukrainian forces ang posisyon ng mga nasabing snipers. Idinagdag nito na agad silang nagsagawa ng operasyon at nahuli sa Kharkiv Oblast ang labing isang Russian sniper na matapang umanong inaatake ang mga Ukrainian positions. Sa kabuuan, isang daan at apat na pung mga enemy groups ang napatay at apat na libong mga collaborators naman ang inilantad. Sa isang hiwalay na tweet, sinabi ng Security Service ng kabayanihan ng mga Ukrainian defenders na makipaglaban sa mga mananakop sa Kharkiv region ay naging dahilan upang mademoralisa ang mga Russians. Sinabi din nito na mga Russian forces ay kasalukuyang nagpapanik at nagsisisi na sila ay pumunta sa Ukraine upang makipaglaban at ito ay napatunayan dahil sa bagong inilabas na mga pag-uusap sa telepono ng mga Russians na na-intercept umano ng mga Ukrainians.
Samantala, ang Twitter account ng isang Canadian-Ukrainian volunteer na kung saan inilarawan ang kanilang grupo bilang isang four-man team na nakikipaglaban sa Kherson region ay nagsabi na isang kalahating platoon ng mga Russian na sundalo ang tumakas mula sa battlefield malapit sa Kherson. Sinabi nito na labinlimang mga Russian servicemen ang tumakas sa Rybalche Village na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Kherson dahil ayaw na nilang makipaglaban at takot din silang mamatay. Nangyari ito habang inakusahan naman ng mga Ukrainian officials ang Russia ng paglabag sa isang tigil putukan na naglalayong ilikas ang maraming sibilyan na nasa Mariupol. Samantala, aksidenteng binomba ng mga Russian troops ang kanilang mga kasamahan dahil umano sa isang misencounter na nagresulta sa pagkamatay ng maraming mga Russian na sundalo at pagkawasak ng kanilang mahahalagang military equipment. Nangyari ang insidente sa probinsya ng Zaporizhia sa Ukraine noong mga nakaraang araw habang ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay patuloy na nahihirapan sa kanilang pagsisikap na masakop ang Ukraine. Ayon sa mga eksperto, ang ginawang pagsalakay ni Vladimir Putin sa Ukraine ay naging isang bangungot para sa Russian leader habang ang kanyang mga sundalo ay nakikipaglaban sa mabangis at matapang na resistance mula sa mga sundalo ng Kiev. Ang mga Ukrainians ay nakapag-inflict ng maraming casualty sa sumasalakay na Russian Army at sinabi sa ilang mga pagtatansya na umabot na umano ng dalawampu't limang libo ang namatay na Russian na sundalo. Ngayon ay lumilitaw na mga Russians ay hindi naligtas mula sa sarili nilang kasamahan matapos bombahin sila ng kanilang unit. Sa isang nangyaring labanan, maraming mga Russian troops ang nagkamali sa paggamit na nakakamatay na T U S one A flamethrower laban sa sarili nilang mga kasamahan. Si Viktor Kovalenko, isang dating Ukrainian editor, ay nagsabi sa kanyang tweet na binomba ng isang Russian unit ang sarili nitong mga kasamahan sa Ukraine, na wipe out ang mga Russians mula sa kanilang mga posisyon kasama na ang kanilang mga armored vehicles gamit ang thermobaric flamethrower T U S one A sa Zaporizhia province. Ang T U S one ay isang multiple rocket launcher na may kakayahang gumamit ng mga thermobaric warhead na nakamount sa isang T seventy-two tank chassis. Dinisenyo ito upang wasakin ang mga fortified positions ng kalaban at mga armored vehicles.
Samantala sa nangyaring insidente, agad namang ininsulto ng Ukrainian military ang mga Russians sa pamamagitan ng paglabas ng isang liham na nagpapasalamat sa mga Russian na sundalo dahil sa kanilang napakalaking kontribusyon sa Ukraine. Sinabi sa kanilang liham ng leadership ng ninety-seventh Infantry Battalion ng Ukraine ay nagpapasalamat sa palpak na aksyon ng mga Russian troops. Gamit ang mabigat na T U S one flamethrower system sa direksyon ng Zaporizhzhia Province, malubha umanong tinamaan ng mga Russian troops ang kanilang mga kasamahan sa nasabing lugar.